Para sa ating headlines, bagong gusaling sambahan na lokal ng Akmak, distrito ng Lanao, itinalaga sa Panginoon Diyos kaninang umaga. Pamamahayag ng mga salita ng Panginoon Diyos sa distrito ng CAMANAVA, masiglang ipinag-anyaya ng mga kapatid. At iba't ibang distrito eklesiastiko, puspusan ng paghahanda sa isasagawang musical evangelical mission. Iyan at ang iba pang mga balita dito sa Ibalita ang Pagliligtas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si kapatid na Emmanuel Bandong. Sa pagkakataong ito, live nating makakasama si kapatid na Farawel Tenorio. Ibabalita niya sa atin ang pagtatalaga sa Panginoon Diyos ng bagong gusaling sambahan ng lokal ng Akmak, Distrito Eklesiastiko ng Lanao, kaninang umaga. Kapatid na Farah?
Salamat po, kapatid na Emmanuel. Makabago, moderno at maayos na bagong gusaling sambahan ang itinalaga sa Panginoong Diyos ngayong araw dito sa lokal ng Akmak, Distrito ng Lanao. Kahayagan ng kasabikan ay maaga pa lang dumating na ang mga kapatid, maging ang mga nanggaling pa sa iba't ibang lokal. Hayag ang kagalakan sa mga kapatid na mula sa lokal ng Akmak na siyang nag-udyok sa mga kapatid na umaawit ng mula sa puso. Kaya naman damang-dama ang biyaya sa pagsisimula ng pagsamba. Pinangunahan ni kapatid na Jerry Ablon, tagapangasiwa ng distrito, ang pagtuturo ng mga salita ng Diyos. Isa sa binigyang diin na anumang pagsubok ang maranasan sa buhay ay dapat lalong pagtalagahan ang pananalangin, lalo na sa loob ng gusaling sambahan.
Dito po sa gusaling sambahan na isasagawa ng mga hinirang ang mga pagsamba na hinahanap ng Diyos para sa atin. Dito rin po sa gusaling sambahan, nangako ang ating Panginoong Diyos ng kanyang pananahanan, pagdinig sa lahat ng mga daing na gagawin ng kanya pong mga hinirang. Dito, pinalalakas ng ating Panginoong Diyos at ng ating Panginoong Kristo ang mga hinirang niya na binigyan niya ng karapatan na sumamba at magpuri sa kanyang pangalan.
Lubos na kagalakan sapagkat dininig po ng ating Panginoon Diyos ang kanilang panalangin na magkaroon po ng bagong gusaling sambahan, na doon po ay patuloy isasagawa ang mga paglilingkod at mga pagsamba sa ating Panginoon Diyos.
Pahayag ng mga kapatid na ipagmamalasakit nila at pakamamahalin ang bagong gusaling sambahan at lubos silang makikipagkaisa sa mga gawaing inilulunsad ng pamamahala. Mula po rito sa Iligan City, ako po si kapatid na Farawel Tenorio para sa Iglesia ni Cristo News Live.
Maraming salamat, kapatid na Farah. Sa layuning makapagbigay ng kasiyahan sa Panginoon Diyos, masiglang ipinag-imbita ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ang Evangelical Mission sa distrito ng CAMANAVA. Panoorin natin ang report ni kapatid na Carlito Pascua Junior
Ang mga kapatid dito sa distrito ng CAMANAVA ay masiglang nakikipagkaisa sa pagpapalaganap ng tunay na pananampalataya. Muli nila itong pinatunayan sa isinagawang pamamahayag ng mga salita ng Diyos.
Bilang mga kaanib po sa Iglesia ni Cristo, palibhasa po ay naturuan tayo ng mga aral ng Diyos sa pangunguna po ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ng kapatid na Eduardo Manalo, ay naunawaan po at sinampalatayanan ng mga kapatid sa distritong ito ng CAMANAVA kung gaano po kahalaga na masunod ang aral ng Diyos na maipalaganap ang pananampalataya nating mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. At minsan nga po, kahit masama pa ang panahon, pero ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo hindi po mapigilan sa ganitong kasiglang gawaing pagpapalaganap.
Ang isa sa mga nakipagkaisa sa gawaing pagpapalaganap ng tunay na pananampalataya ay ang mga kapatid sa Azilana Extension, lokal ng Balintawak.
Pinangasiwaan ni kapatid na Christian Gumabon, Ministro ng Ebanghelyo, ang isinagawang Evangelical Mission.
Sobrang halaga niya kasi sa panahon ngayon, yung ibang tao nabibisi, ganyan. So, refreshing makarinig ng detailed na information from Bible talaga. Lalo po sa experience ko ngayon na sobrang ganda ng uh, lecture kasi nagsimula siya sa tanong, tas nasa, yung tanong na palagi namang natatanong sa Iglesia ni Cristo and nasasagot siya uh, gamit din yung Biblia. Nako-curious po ako sa information at dadalaw po ako ulit pag naanyayahan ako.
Sa venue po, nakikita ko po na malinis, maayos, maganda, maaliwalas. Parang ang sarap talaga pumunta. <laughs> Malinaw naman po yung sinasabi na about sa Iglesia ni Cristo. Ako po ay nakikinig at na naaanyayahan. Nalulugod po ako na pumupunta sa ganitong pamamahayag dito sa sambahan.
Dahil sa mabilis na pagdami ng mga kapatid sa dakong ito, pinagtibay ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo na magkaroon ito ng ekstensyon ng dako ng pagsamba.
Ang gusaling sambahan. Diyan nalulugod ang Ama at diyan natin pinupuri ang Ama.
Unang-una po yung pananampalataya. Simula po nung nagkaroon ng pagsamba dito, ang sarap po sa pakiramdam. Iba po talaga yung sa puso.
Isang taon mahigit na inayos ang gusaling ito upang maging dako ng pagsamba at ngayon ay hindi lamang sa pagsamba nagagamit ng mga kapatid, kundi maging sa pagpapalaganap ng tunay na pananampalataya. Para sa mga kapatid sa dakong ito, hindi sila titigil at magsasawa na tumulong sa gawaing pagpapalaganap dahil para sa kanila ito ay kalooban ng Panginoong Diyos na makapagbibigay kasiyahan sa Kanya.
Mula po sa mga kapatid at may tungkulin sa lokal po ng Balintawak, kasama po ang Asilana Extension. Patuloy po kaming makikipagkaisa sa pamamahala, sa pinaigting na gawaing pagpapalaganap para marami pa pong tao ang matawag sa iglesia, makasama namin sa tunay na paglilingkod, higit po sa lahat, sa kaligtasan pagdating po ng araw ng paghukom.
Kapatid na Eduardo V. Manalo, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagpapahintulot na magkaroon po ng extension dito po sa lokal ng Balintawak. Kapatid na Angelo V. Manalo, maraming maraming salamat po sa inyo.
Mula po dito sa distrito ng CAMANAVA, ako po si kapatid na Carlito Pascua Junior para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Sa layuning marami pang tao ang magkaroon ng interes na makapagsuri sa mga aral ng Panginoon Diyos na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo, isang musical evangelical mission ang masiglang ipinag-aanyaya ng mga kapatid sa distrito ng Capas, Tarlac. May balitang hatid si kapatid na Hazen Daguzen.
Ang musika ay isang pagpapahayag ng damdamin at ideya ng isang tao. Ito ay may kakayahang maghatid ng emosyon na mahirap ilarawan sa isang salita. Sa pamamagitan ng himig at liriko, nailalahad nito ang emosyon sa sinumang nakikinig. Kaya naman upang maipadama ang masidhing hangarin ng mga kapatid na maipamahagi ang tunay na pananampalataya sa kapwa-tao, ay nagsama sila ng mga panauhin sa Musical Evangelical Mission na isinagawa sa Lapus Memorial Sports Complex, Concepcion, Tarlac.
Ang pagkakaiba ng ating isinasagawa ngayon kaysa sa mga nakaraang mga panahon, ang gamit natin ay ang mga pag-awit ng mga kapatid na sinanay para sila ay makatulong sa pamamahala na ang mga salita ng Diyos ay maipaabot sa lahat ng mga tao.
Bahagi ng aktibidad ay ang pagtatanghal ng mga kapatid ng mga Iglesia ni Cristo Original Music. Nasaksihan din ng mga panauhin ng inspiring at convert stories na nagbigay ng inspirasyon upang magpatuloy sila sa kanilang ginagawang pagsusuri sa mga aral na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo.
Nung dating reyon ko po, dahil mag-isa na lang po ako, nung ano, ah, ah, parang nawawala na po akong tiwala sa faith. Kumbaga faith kay God. Pero nung naimbita po ako dito sa reyon na to, sa I N C, nung unti-unti kong uh, napapakinggan yung mga pamamahayag at mga aral sa doktrina, unti-unti bumabalik yung tiwala ko kay God po.
Sobrang napakasaya po ng aktibidad na ito. Ako po ay lubos na galak na galak dahil sa sa dami po ng umaten na panauhin. At ay, kami po bilang mga Iglesia ni Cristo, nagmamalasakit po kami sa kapwa-tao upang sila man po ay maligtas at makapagbigay ng kasiyahan sa ating Panginoong Diyos.
Sumasampalataya po ang mga kapatid na ang kanilang ginagawang ito ay para sa ikaluluwalhati ng ating Panginoon Diyos. Kaya kahit na may mga kalamidad o anuman, ay hindi nakakahadlang sa ganitong aktibidad at ito'y patuloy na isinasagawa dahil alam ng mga kapatid na yung ginagawa nilang ito ay hindi nasasayang sa harap ng Diyos.
Mula po rito sa Concepcion, Tarlac, ako po si kapatid na Hazen Andagusen para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Puntahan naman natin ang distrito ng Metro Manila East. Nagdulot ng ibang inspirasyon at kagalakan sa mga kapatid at sa maraming panauhin ang isinagawang Musical Evangelical Mission. Tunghayan natin ang report ni kapatid na Reggie Beltran.
Kami po ang uh, galing po sa lokal ng Mandaluyong ay nalulugod po.
Napakasaya po ng aming puso na maging bahagi po ng ganitong isang napakagandang aktibidad.
Lubos itong pinaghandaan ng mga piling kapatid sa iba't ibang lokal dito sa distrito ng Metro Manila East.
Itong Musical Evangelical Mission, ito ay para sa ating mga panauhin, sa ating mga kababayan, lalo na po sa mga nagsusuri patungkol sa mga aral ng Diyos na sinasampalatayanan po ng Iglesia ni Cristo.
Maraming oras pa bago magsimula ang naturang aktibidad ay nasa napiling dako na ang mga kapatid na magtatanghal. Unti-unti na rin dumarating ang mga kapatid. Handa na rin ang lahat ng gagamitin para sa nasabing okasyon. Maya-maya pa ay magkakasunod ng dumating ang malaking bilang ng mga kapatid kasama ang kanilang mga kababayan na mga hindi pa kaanib ng iglesia na kanilang inanyayahan.
Uh, bagaman po ako po ay isa sa magpe-perform ngayon, sobrang saya ko po dahil narito na po ang aking pong mga panauhin para sa araw na ito.
Napuno ang venue. Inspiradong nagtanghal ang bawat choral group.
Itong ginagawa po nating Musical Evangelical Mission ay isa lamang po sa mga paraan. Hindi lamang sa pamamagitan ng pangangaral, kundi sa pamamagitan po ng ganitong pagtatanghal, sa pamamagitan ng mga musika, ay nais ng Diyos na ipahayag sa mga tao na gusto niyang ang lahat ng tao ay magsuri at mangaligtas pagdating po ng araw ng wakas.
Mula po rito sa Pasig City, ako po si kapatid na Reggie Beltran para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Samantala, tumanggap tayo ng live report mula kay kapatid na Romy Covta. Ibabahagi niya sa atin ng puspusang paghahanda ng mga kapatid sa distrito ng Buog, Zamboanga del Sur para sa isasagawang Musical Evangelical Mission mamayang gabi. Kapatid na Romy?
Maraming salamat po at magandang tanghali, kapatid na Eminiel. Narito po ako ngayon sa Distrito Eklesiastiko ng Buog, Zamboanga del Sur, kung saan mamayang gabi ay isasagawa ang Musical Evangelical Mission na ito naman ay masiglang ipinag-anyayan ng mga kapatid sa kanilang mga mahal sa buhay, mga kakilala at mga kaibigan na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Bilang paghahanda sa aktibidad ay namahagi muna ng babasahing pasugo God's Message Magazine kasabay ng pag-imbita ng mga panauhin para sa gagawing Musical Evangelical Mission. Pinangunahan ito ng kapatid na Jose Junior Sal Jose, Jose Junior, Salvador Junior, tagapangasiwa ng distrito, katuwang ang mga ministro, ministerial worker at mga may tungkulin sa kapisan ng pansambahayan.
Mula po ng aming marinig at tinanggap na pinagtibay po ng pamamahala ang Musical Evangelical Mission dito po sa aming distrito, sa Buog, ay totoong nasabik po ang lahat ng kapatid. Sa katunayan na ilang araw na po namin ginagawa ito, na kami po ay nag-aanyaya. Katunayan sa umagang ito ay pinangunahan ng mga ministro at manggagawa ang pamamahagi ng pasugo dito po sa lokal ng Bayog. Bahagi po na paraan ay tinuro sa atin ng ating tagapamahalang pangkalahatan ay ang pamamahagi ng pasugo. Sapagkat sa pamamagitan po nito ay makararating po sa kanila ang ating aral na sinasampalatayanan. Ang ating gagawin pong Musical Evangelical Mission mamaya ay totoong pinaghandaan po ng mga may tungkulin, lalo po sa mga kapisanang pangsambahayan, na sila mismo magtatanghal mamaya mula sa mga pag-awit, mga performance na gagawin. Totoong sa kanilang mga pagsasanay, kitang-kitang kanilang kaligayahan, kasabikan, na lubusan po makipagkaisa sa ating pamamahala.
Sa kasalukuyan po ay inihanda ang dako ng pagdaruusan ng aktibidad at patuloy namang nagsasanay ang mga kapatid na kalahok sa Musical Evangelical Mission. Pahayag ng mga kapatid, mamamalagi po ang kanilang pagtugon sa iba't ibang kaparaanan sa pagpapalaganap ng dalisay na ebanghelyo bilang pagsunod sa kalooban ng Panginoong Diyos na ang lahat ay makaalam ng kanyang mga katotohanan, magtamo ng pangakong kaligtasan sa araw ng paghuhukom. At yan po muna ang mga huling pangyayari dito po sa Zamboanga Peninsula. Mula po rito sa Buog, Zamboanga del Sur, ako po ang kapatid na Romy Copta para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Romy. Magtungo naman tayo sa distrito ng Bataan South. Alamin natin mula kay kapatid na Paula Dimaculangan ang preparasyon na ginagawa ng mga kapatid para sa Musical Evangelical Mission sa kanilang distrito. Kapatid na Paula?
Maraming salamat po, kapatid na Eminiel. Isang paraan ng pagpapahayag ng damdamin ang musika. At sa ating mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, ginagamit natin ito sa ating mga pagpupuri at pagpapasalamat sa Panginoong Diyos. Nagiging daan din ito upang marami pang mga tao ang makapakinig ng mga aral ng Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia. Kaya naman naglulunsad ang pamamahala ng Iglesia ng mga aktibidad katulad ng Musical Evangelical Mission. Kasama ang mga kapatid sa distrito ng Bataan South na makikipagkaisa sa aktibidad na ito na idadaos sa Limay Sports Complex. Ilang linggo bago ang nasabing aktibidad, nagsagawa ang mga kapatid ng pag-eensayo para sa kanilang mga awitin mula sa Iglesia ni Cristo Original Music, mayroong solo singing at mayroon ding choral group. Kasama sa ginagawang paghahanda pamamahagi ng mga polyeto at Pasugo God's Message Magazine, kasabay ang pag-iimbita sa nasabing aktibidad sa kanilang mga kakilala, kaibigan at mahal sa buhay na hindi kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Sinasampalatayanan ng mga kapatid sa distrito ng Bataan South na para sa kapurihan ng Panginoong Diyos ang pagtatagumpay ng aktibidad. Mula po rito sa Limay, Bataan, ako po si kapatid na Paula Janine Di Maculangan para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat sa iyo, kapatid na Paula. Tunghayan naman natin ang report ni kapatid na Janelle Lagos tungkol sa masiglang pakikipagkaisa ng mga kapatid sa paghahanda sa idaraos na Musical Evangelical Mission sa kanilang distrito. Kapatid na Janelle?
Maraming salamat po, kapatid na Emmanuel. Sa araw ng linggo ay isasagawa na ang Musical Evangelical Mission sa Sablayan Astrodome dito sa distrito ng San Jose Mindoro Occidental. Uh, bilang paghahanda ay nagsagawa ng mga pagsasanay ng awit ang mga performers. Mga I N C Original Music ang kanilang sinasanay na naglalaman ng mga paanyaya sa mga hindi pa kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo ukol sa biyayang kaligtasan sa araw ng paghukom. Bukod rito, ang lalong pinaghandaan ng mga kapatid ay ang kanilang magiging panauhin. Nagsagawa sila ng pamamahagi ng mga Pasugo God's Message Magazine at mga pulyeto kalakip ang paanyaya sa, ma- sa gagawing Musical Evangelical Mission sa araw ng linggo. Hindi alintana ng mga kapatid ang magiging gugol nila ng panahon at salapi, sapagkat sumasampalataya sila na ang gawaing tulad ng pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos ay nakapagbibigay kasiyahan sa Kanya. Mula po rito sa bayan ng San Jose Occidental, Mindoro, ako po si kapatid na Janelle Lagos para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Janelle. Sa Distrito Eklesiastiko ng Cavite, magsasagawa rin ng Musical Evangelical Mission. Puspusan na rin ang paghahanda ng mga kapatid at mga performer sa ikapagtatagumpay ng aktibidad. May live report si kapatid na Rose Ann Ramallosa. Kapatid na Rose Ann?
Maraming salamat at magandang tanghali po, kapatid na Emmanuel. Kitang-kita ang kasabikan ng mga kapatid sa isasagawang Musical Evangelical Mission sa araw ng linggo dito sa General Trias Convention Center. Maaga pa lamang ay nagsasanay na ang mga magtatanghal ng mga I N C Original Music. Sa pangunguna ng tagapangasiwa ng distrito, ang kapatid na Manuel Santos, katuwang ang mga nasa District Music Team, ay ginabayan nila ang mga choir sa kanilang isa, sinasagawang mga pagsasanay at ang mga may tungkulin sa kapisanang pansambahayan ng distrito naman ang siyang naghanda ng iba pang mga kakailanganin para sa aktibidad. Ang mga kapatid naman sa bawat lokal ay maagang ipinag-anyaya sa kanilang mga kakilala, kaibigan, mahal sa buhay at mga katrabaho na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo ang isasagawang Musical Evangelical Mission. Ipinagpapasalamat ng mga kapatid dito sa distrito ng Cavite na ang mga talentong kaloob sa kanila ng ating Panginoong Diyos ay nagagamit nila sa mga aktibidad na inilulunsad ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo na nakapagbibigay kalwalhatian sa Diyos. Mula po rito sa General Trias, Cavite, ako po si kapatid na Rose Ann Ramallosa para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Rose. Doon naman sa distrito ng Quezon City, ibabahagi sa atin ni kapatid na Ivy Vergara ang masiglang pag-aanyaya ng mga kapatid sa kanilang mga kaibigan at kamag-anak para sa isasagawang Musical Evangelical Mission. Kapatid na Ivy.
Maraming salamat po at magandang hapon po, kapatid na Eminiel. Gaano man kabala ang mga kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo dito sa Distrito Eklesiastiko ng Quezon City sa kanilang pang-araw-araw na buhay, namamalagi pa rin ang kanilang maalab na pakikipagkaisa sa mga aktibidad. Kabilang narito ang ukol sa gawaing pagpapalaganap ng tunay na ebanghelyo. Bilang paghahanda sa nalalapit na Musical Evangelical Mission sa darating na linggo, sa pangunguna ng tagapangasiwa ng Distrito ng Quezon City, ang kapatid na Virgilio del Rosario Senior, sinimulan na ng mga may tungkulin at mga kapatid ang pamamahagi ng mga polyeto at babasahing pasugo God's Message Magazines sa kanilang mga kapitbahay, kaibigan, kabarangay at mga kakilala na hindi pa kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kalakip din na nagsasanay ang mga choir members ng mga awiting mula sa Iglesia ni Cristo Original Music upang maging maayos ang kanilang pagtatanghal. Pahayag naman ng mga kapatid na lagi silang magsusumikap na maibahagi ang mga aral na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo nang mas marami pa ang makapakinig at makaunawa ng tunay na aral upang sila man ay makasama sa tunay na paglilingkod at makasama sa pagtatamo ng pangakong kaligtasan sa araw ng paghuhukom.
Mula po rito sa Quezon City, ako po si kapatid na Ivy Vergara para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Ivy. Puntahan naman natin ang Visayas. Nakahanda na rin ang mga kapatid at mga may tungkulin sa pakipagkaisa sa Musical Evangelical Mission sa Distrito Eklesiastiko ng Carcar City, Cebu. Si kapatid na Jean Compagnon ang magbabalita. Kapatid na Jean.
Maraming salamat po, kapatid na Emmanuel. Kasalukuyan po naghahanda ng mga kapatid mula sa iba't ibang lokal, lalo na mga mga awit na siyang lalahok sa isasagawang Musical Evangelical Mission na gaganapin sa Alodome sa bayan ng Aloguinsan, distrito ng Carcar City, Cebu. Kasama rin sa isinasagawang paghahanda ay ang pag-aanyaya, panguna sa mga may tungkulin at mga kapatid na mga panauhin upang makapakinig ng mga aral ng Panginoon Diyos sa pamamagitan ng musika. Ang mga gagamiting himig ay mga Iglesia ni Cristo Original Music na nagpapahayag ng pananampalataya ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ayon pa sa mga kapatid na aming nakapanayam, ay sabik po silang maipahayag ang mga salita ng Diyos gamit ang musika. At taos sa puso silang nagpapasalamat sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, sa paglulunsad ng ganitong aktibidad. Pahayag pa nila na patuloy silang makikipagkaisa sa lahat ng mga gawain sa loob ng Iglesia ni Cristo. Mula po rito sa bayan ng Aloguinsan, ako po si kapatid na Jean Companion para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Jean. Magtungo tayo sa Central Luzon. Handang-handa na ang mga kapatid sa Distrito Eklesiastiko ng Zambales South sa kanilang pakikibahagi sa isasagawang Musical Evangelical Mission na makapagdudulot ng ibayong inspirasyon sa lahat ng dadalo. Narito ang live report ni kapatid na Mayan Macapagal. Kapatid na Mayan.
Maraming salamat po, kapatid na Emmanuel. Puspusan na nga ang paghahanda ng mga performers sa isasagawang Musical Evangelical Mission dito sa distrito ng Zambales South. Layunin ng nasabing aktibidad na maipakita sa pamamagitan ng Iglesia ni Cristo Original Music ang mga aral na sinasampalatayanan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Isasagawa ito sa araw ng Linggo, ang Musical Evangelical Mission sa Subic Gym sa Subic Bay Freeport Zone. Bago sumapit ang araw na iyon ay namahagi ang mga kapatid ng mga libreng kopya ng Pasugo Magazines at bawat mabigyan nila ay kanilang inaanyayahan na dumalo sa isasagawang aktibidad. Mula po rito sa Subic Bay Freeport Zone, ako po si kapatid na Mayan Macapagal para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat sa iyo, kapatid na Mayan. Patuloy po namin kayong inaanyayahan na abangan ang iba pa mga balita tungkol sa aktibong pakikipagkaisa ng mga kapatid sa mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo sa mga programang Iglesia ni Cristo News Live tuwing alas sais ng gabi at The Good News tuwing alas onse ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes.
Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Emeniel Bandong at muli niyo po kaming samahan sa susunod na episode upang Ibalita ang Pagliligtas!